Sa opisyal na pagbisita ni Pangulo Ferdinand R. Marcos Junior sa Germany, eh di niya kinalimutan na maglaan ng panahon sa ating mga kababayan na mga Pilipino doon. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Hindi nakaligtaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na makihalubilo sa mga Filipino na nasa Berlin, Germany sa kanyang pagbisita rito. Kita ang excitement at saya ng mga Pinoy dahil sa personal na pagkumusta sa kanila ng punong ehekutibo, na dinagdagan pa ng masayang atmosphere dahil sa iba't ibang performances ng Filipino artist. Dito muling kinilala ni Pangulong Marcos Junior ang sipag at tiyaga ng mga Filipino na sa harap ng pagkakawalay sa mga mahal sa buhay ay patuloy na nagsisikap para magkaroon ng matiwasay na buhay ang pamilya sa Pilipinas. Proud din ang Pangulo sa maayos na trabahong ibinibigay ng mga ito, dahilan para maging in-demand ang mga Filipino workers sa Germany.
Hindi, wag na masyado malayo, dito tayo pipili, ano?
Thousands of, thousands of miles away uh, from your homeland, you have brought with you the warmth of our culture, the richness of our tradition, the unwavering sense of bayanihan that binds us together as a nation. Nakakataba po ng puso na marinig ang mga kwento ng inyong pagsusumikap at pag-unlad, tagumpay at pag-asa dito sa Germany. Your achievements and the recognition that you have earned from our German friends are a testament to the excellence that defines the Filipino.
Pero bukod sa galing at husay ng mga O F W, binigyang diin din ng punong ehekutibo ang malaking papel at ambag ng mga ito sa pagpapalakas ng ekonomiya ng bansa dahil sa kanilang remittances.
Secretary Rick In two thousand twenty-three, ang Bangko Sentral ay uh, nakapag-report na ang remittance na pinadala ng mga Pinoy na galing sa abroad ay na, nag, uh, naabot natin ay record, unprecedented high. Napakataas po, hindi kayo, at uh, umabot po ng thirty-three and a half billion dollars. At uh, napak, napak, napakalaking bahagi ninyo, napakalaking, napakalaking bahagi na niyan doon sa ating ekonomiya. At uh, kaya kagaya ng sabi ko kanina, hindi lamang ang tulong ninyo ang inyong mga ginagawa para sa inyong pamilya, para inyo so for your communities, ngunit talaga naman malaking naitutulong ninyo sa bansa. Presence in host countries fosters, hindi lamang dito sa Germany, kundi lahat ng ating mga kababayang nagtatrabaho.
Kasabay niya ng pagtiyak ng Pangulo na puspusan ang ginagawang pagsisikap ng pamahalaan para matiyak ang kapakanan ng Filipino migrant workers.
Masarap, masarap na kasama
Kabilang na riyan ang pagbuo ng mga programa na mapapakinabangan ng O F W. Gayon din ang pagpapalakas ng ugnayan ng Pilipinas sa ibang mga bansa gaya ng Germany para maitatag ang malinaw at maayos na kooperasyon para sa pagprotekta ng kanilang karapatan at kapakanan.
Our government is committed to supporting our overseas Filipino workers and the broader Filipino community abroad. We are working tirelessly to ensure that you are treated with the dignity and the respect that you deserve.
Through various programs and initiatives, we strive to protect your rights, your welfare. We strive to put to ensure that your well-being and empowerment is assured.
Ikinagalak naman ng ilang O F W ang pagbisita ng Pangulo sa kanila.
I think it's a win-win. Uh, pinapakita niya yung uh, pagke-care niya sa mga taga rito. Hindi lang yung mga dumating, but for the previous uh, O F W.
Ah, ang ating presidente parang ama natin yan eh. Kumbaga, namimiss ko yung tatay ko, parang ganon. Namimiss ko la, ah, si presidente na bilang isang ama natin. Eh, pakiramdam ko, dumating yung kapamilya ko.
Sa harap din ng mga Filipino sa Germany, nangako ang Pangulo na maninindigan ng bansa sa pagprotekta sa teritoryo ng Pilipinas sa harap ng issue sa West Philippine Sea.
Lahat ng, uh, lahat ng mapag-usapan natin namin.
Malaking bagay anya na suportado ito ng German government.
We both adhere to the rules-based order and seek the cooperation of all nations to abide by the principles of the United Nations Convention on the Law of the Sea, tinatawag na UNCLOS. Dahil nagkakaproblema po tayo, ay may ibang bansa na sinasabi yung ating teritoryo ay kanila pala. At eh, ngunit uh, sa asahan ninyo ay hindi po tayo papayag dahil maliwanag na maliwanag naman na uh, ito ay bahagi ng Pilipinas.
Sa pinakahuling tala ng Foreign Affairs Department, nasa thirty-six thousand na Pinoy ang kasalukuyang naninirahan sa Germany. Mula Berlin, Germany, Kenneth Paciente, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.